Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng komento at suwestyon sa mainit na usapin ngayon o issue dito po sa PhilHealth, mga kamalayang puso. Year 2023, 2024 ay naglalaan po ng budget ang ating gobyerno sa PhilHealth ng 72 o 74.4 billion sa ahensya po ng PhilHealth. Yan. Kumbaga, hindi pa po kasali yung collectible premium contribution ng mga manggagawa na kinakaltasan po ng contribution. Sa ngayong panahon na darating na 2025, Malayang Puso, year 2025, nag-declare po ang Senate at ang Congress na tanggalan ng subsidy ang PhilHealth. Totally, hindi naman talaga walang budget yung PhilHealth. Zero subsidy. Ayun pagkakaintindi ko, mga kamalayang puso. At kumbaga, yung sa operational expenses, mga pasahod sa mga empleyado ng PhilHealth ay may laan pa rin na pondo ang gobyerno. Ang sinero lang po nila yung subsidy. Ano ba ang mga ang pinaglalaanan ng subsidy? Yan po ang nilalaan pong pondo dyan ng PhilHealth ay 79 million. At ito po ang mga pinagkakagastusan ng PhilHealth. Itong yung mga indigent people. Yan. Yung mga kababayan natin na mga indigent ay may pondo pong nakalaan dyan ang PhilHealth. Oh. Yung mga senior citizens, yung person with disability, yung PWD, pinaglalaanan yan. At mayroon pang mga iba. 79 million lang ang nilalaan ng PhilHealth po dyan sa mga nabanggit ko po na yan. At ang pondo na nilalaan ng gobyerno ay 74.4 billion. At ang collectible ng premium contribution ng mga manggagawa ay 147 million, mga kamalayang puso.
Ano ba ang ginagagalit dito ng mga manggagawa na nagbibigay ng mga contribution sa PhilHealth? Kasi tumaas yung ano eh, tumaas yung pagkakaltas. O parang 5% ng monthly salary ng isang manggagawa ay pinakaltasan ng 5% para po mailagay sa PhilHealth. Ano po ang dahilan bakit tinanggal yung subsidy sa PhilHealth? Hindi naman totally budget ang tinanggal sa PhilHealth, kundi yung subsidy lang. Kasi yung operational, sabi nga ni Pangulong BBM, sabi rin ni Chiz Escudero, ay babayaran pa rin yung mga empleyado, yung mga operational expenses, babayaran pa rin ng gobyerno. Kaya may pondo pa rin. Ang dahilan, mga kamalayang puso, dahil mayroong excess fund ang PhilHealth na 600 billion o emergency fund. Ngayon, siguro doon po kakaltasin yung subsidy na parang itatapal, mga kamalayang puso, itatapal doon sa subsidy ng PhilHealth doon sa 600 billion. Pero saan nga ba ginagamit yung 600 billion na emergency fund? Yan po talaga ang mga <laughs> malayang puso, dapat hindi yan na nagagastos. Iyan ay inilalaan sa mga emergency mga pangyayari katulad po nung dinanas po natin nung 2020 hanggang pong ano, yung pandemya. Doon yun nilalaan. Ngunit meron mga kontrobersya na hindi nga nababayaran ng PhilHealth, kaya nga itong 600 billion na to ay nanatiling stagnant, kumbaga, ay hindi pa nababayaran yung mga iba't ibang hospital na pinagkakautangan ng PhilHealth doon sa mga taong nagkaroon ng COVID sa iba't ibang mga hospital, private man yan or government. O sabi nga ni Chiz Escudero sa Sorsogon, halos 500 million pa ang hindi nababayaran ng PhilHealth. Ano po ang problema? Ang problema nito, mga kamalayang puso, ay itong mga namamahala sa PhilHealth. Kumbaga, dapat itong kung sinasabi ng gobyerno na kastugihon yung PhilHealth, dapat tanggalin yung mga namumuno dyan, palitan. Kasi hindi nila ginagampanan ang kanilang mga trabaho. Kasi Yung 600 billion, dapat hindi dapat talaga yan tinatapyasan dahil emergency yan eh. Emergency fund yung 600 billion. Yung 74.4 billion na allocated na budget ng gobyerno ay dapat tuloy-tuloy yan. Pero dahil nga mayroong nakikitang pundo excess, hindi na nagagalaw, nagagampanan ng trabaho ng PhilHealth, itong subsidy ay maaaring dyan ibabawas. Yun yung nakikita ng Congress at Senate, dyan ibabawas. Hindi naman daw totally na mawawala ang ano. Eh kung gano'n naman pala, kayang desisyonan niyan ng Kongreso at ng Senado, o sabihin na natin ang administrasyon ni PBBM kayang desisyonan niyan, ay di stop muna yung ano, yung collect premium contribution ng mga manggagawa. Stop muna. Buong taon ng ano, stop muna yan. Doon mo ikaltas sa ano. Kung talaga naman gagastusin yung 600 billion, mga kamalayang puso. Di stop muna para yung mga manggagawa naman ay hindi maging ano, maging mukhang mga tanga na feeling nila o feeling ko ang contribution ko ay ginagamit na dapat ang gobyerno ang ano niyan, ang nagbibigay ng budget, ang nagtatrabaho niyan. Eh kung ganun, kaya lang naman pala tanggalin yung subsidy. Alam naman natin yung pinagagamitan, yung indigent, senior citizen, personal with disability, yung pinaggagamitan ng subsidy, zero subsidy na inano ng ano, ay di tanggalin na yung premium contribution ng mga manggagawa para makatulong din naman ang gobyerno sa mga manggagawa, maging fair. Kumbaga, yung mga indigent, yung mga senior citizen, yung personal disability, wala namang contribution talaga totally sa ano niyan eh, sa PhilHealth eh. Kaya dapat trabaho yan ng gobyerno. Sila, diyan dapat ina-allocate yung budget ng ano. Yung sa premium, eh doon yun sa mga nagko-contribute, mga kamalayang puso. Di tanggalin muna yon. Yun yung maganda diyan para fair. Para hindi po tayo nagkakagulo-gulo. Pero ang mahirap ka nga dyan, tinanggalan ng budget yung ano, yung PhilHealth, pero inilagay naman ng mga Kongreso sa kanang Senado sa AKAP program. Oh, ay piling-pili lang naman ang binibigyan ng mga politiko ng ano na yan, AKAP na yan eh. Hindi naman lahat nabibigyan.
Kaya maraming nagrarally sa Pilipinas tungkol dyan sa Philhealth dahil ginagamit ng mga politiko yung AKAP para sa sarili nilang interes. O hindi na gobyerno ang nakapangalan, naka-address, kundi sa sarili nila mga pangalan. Tingnan niyo mga tarpaulin ng mga politikong congressman, senador. Yun ang mga nakapaskil sa ano. Kaya shout out sa iyo sa Martin Romualdez. At ito pa, DPWH, ang laki ng budget na ang inad nila ngayong taon. O, tapos yung edukasyon, tapos PhilHealth na kailangan dapat ng budget, yun ang tinanggalan o binawasan ng budget. Kaya unfair. Kaya marami po talaga ang pupunta sa kalsada para questionin yung ganyang sistema ng pamamahala ng former President BBM. Ganun lang dyan, mga kamalayang puso.